Pagod ka na ba? Yung tipong inip na inip ka nang ma-experience ang exciting part. We've gone through a lot of struggles simula nang magkaroon ng pandemic. Pero tignan mo, malayo ka na at mas malayo pa ang mararating. Everything has an end. Yung mga bayarin, mga project, mga task, mga assignment, at maging yung worries mo. At minsan na rin itong sinabi ni Jesus, "It is finished." Sabi sa John 19:30, pagtanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, "Tapos na!" Saka siya sumuko at namatay. Yung principle ng passage na ito ay tinapos na ni Jesus ang lahat, ang kasalanan, kabiguan, kalungkutan, kasalatan, at anumang paghihirap. Yes, He finished all of these things bilang kabayaran ng ating mga pagkakasala. Kahit nga ang pangalan mo ay perpekto, for sure, hindi ka perfect. May nagawa at magagawa ka pa rin kasalanan dahil sa ating fallen nature at tayo ay nasa fallen world. Pero may assurance sa atin si Jesus. When we commit and fully surrender our lives to Him, mararanasan natin yung biyaya. Yan ang total package ng regalo ni Jesus. His sacrifice was once and for all. Hindi na ang karumihan at kasalanan ang nakikita sa atin ng Diyos, pero yung righteousness ni Jesus. Ang sarap kaya sa feeling ng mapapasabi ka ng, "Yes, tapos na!" Kaya whatever you are going through, hindi ka nag-iisa. Maging excited ka sa kayang gawin ng Diyos sa buhay mo. Kaya at this very season of remembering Him, i-dedicate natin ang ating buhay wholeheartedly para i-glorify yung sovereign God na pinagsisilbihan natin. At the end of our journey, maging aim natin nawa na masabihan tayo ng Diyos na good and faithful servant. Tapos na ang laban kapag ang laban mo ay laban ng Panginoon. Ito po si Kael Garcia. God bless you!